Tayo nandito ngayon sa sa China muli. Ako, mainit pa rin yung usapan tungkol dyan sa impeachment ni V P Sara na dinismiss na ng Supreme Court na ayaw tanggapin ng mga uh, yung mga nagnanais na mapatalsik siya sa pwesto. Uh, kung ano-ano na yung mga binabanggit nilang uh, mga uh, hindi pagsang-ayon sa Supreme Court. Eh ano kaya kung ang naging decision ng Korte Suprema sabihin ay, o ituloy na yung trial kagad, huwag nang patagalin. Nako, siguradong magpipiesta sila ng uh, sobra-sobra itong mga mapolitikong mga grupo. Yan, yung mga grupo ng Dilawan, Pinklawan, mga terorista, mga oligarchs, mga politiko na walang inisip kung hindi para sa sarili lamang nila. Ay sila magpipiesta pag ganun desisyon. Ngayon na iba yung desisyon ng Korte Suprema at sang-ayon sa ating saligang batas. Hindi ko alam kung uh, sasabog yung mga butsi ng mga yan. Kung ano-ano na yung mga sinasabi na uh, overreaching daw yung Supreme Court at uh, hindi raw dapat makialam sa issue ng impeachment kasi ang uh, Senado raw ang sole judge relating to trial and impeachment. Ay, nako. Nabanggit ko na po yan kanina sa uh, aking uh, live nung nasa airport tayo ng Tianfu. Yeah, spicy, spicy, spicy ako. Kakainin natin. At uh, yung power of judicial review na tinatawag natin under Article eight, Section one ng ating nineteen eighty-seven Constitution. Yeah. That is uh, different from the provision of the rules of court in Rule sixty-five about certiorari. Uh, yan ang uh, isa sa mga innovations na ginawa ng nineteen eighty-seven Constitution. At uh, diyan natin nasubukan ang ating kagalang-galang na Korte Suprema.